Vic del Rosario, ipinagmalaki ang kanyang bagong talents na Cebuana Twins. Narito ang Showbiz Spotlight ni Anton.
Proud na proud ang C E O ng Viva Artists na si Vic del Rosario sa kanyang bagong talents, ang Cebuana Twins. Sa press conference na ginanap noong isang araw lamang, mainit na tinanggap ni Del Rosario na mas kilala sa tawag na Boss Vic ang Cebuana Twins na sina Sheila at Sheena. Ayon kay Boss Vic, bagamat may mga kambal na sa showbiz na sina Cassie at Mavi Legaspi na anak nina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi at Atasha at Andres Muhlach na anak naman nina Charlene Gonzalez at Aga Muhlach, pero kakaiba raw ang Cebuana Twins dahil bukod sa parehong babae, very identical din ang mga ito. Sa interview naman sa Cebuana Twins, sinabi ng mga ito na masayang masaya sila dahil sa Viva Artists sila napunta. Sinabi pa ng Cebuana Twins na malaki ang pasasalamat nila kay Boss Vic dahil sa tiwalang ibinigay nito sa kanila. Gagawin umano nila ang lahat ng kanilang makakaya at hindi sila magiging sakit sa ulo kung saan ipinapangako raw nila na magiging professional sila sa kanilang pagpasok sa showbiz industry. Maging ang mother ng Cebuana Twins na si Aida Patana ay sobrang thankful din kay Boss Vic dahil sa pagkuha nito sa kanyang twins. Ayon kay Aida na isa ring beauty queen, umaasa siya na magiging successful at tatanggapin ng publiko ang kanyang twins sa pagpasok ng mga ito sa mundo ng showbiz. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.